Good morning, mga master, welcome back sa atong channel. Usa ka mapagpalang adlaw sa atong tanan, mga master, no. So dinhi, mga master, kay Pano Adventure sa ta. Paspasan ta ni ang mga adventure nato sa Pano, mga master, mintras season niya sa huna sa gabi, mga master. So dinhi, mga master, kay may kauban nga ko as usual si Master NG, mga master, no. So dinhi, mga master, naka sapang dayon ko og lambay, mga master. So wala na ko palampasa kay tamis kaning sabaw, no. So mga inani gani, mga master, pasayan, mga kasag, mga lambay, basta sinulan, mga master, lami siya og sabaw tungod kay klase-klase lang, mga master. Dad-on taning mga ingon nga isda, mga master, kay dugang-dugang ni sa flavor sa atong sinabuan nga sinulan, mga master. So dinhi nakakita kog dako kayo nga muong, mga master. So gawa na to palampasa kay matured size na gyud siya sa kani nga klase nga isda, mga master. So dako-dako, so lami pud ni siya kilawon, mga master, no. Tamis-tamis kini siya kilawon. So dinhi nag-abay ra mi ni NG. So dinhi nakapana na pud siya og isda, mga master. Mao sad ang iyang napana diri, mga master, good size na sad. Ang dinhi, mga master, kay nagkasapang ta og kaning samok, no. So dugang-dugang to sa ato ang sinabawan unya. So bisag gagmay ni mga isda, mga master, sagad na nila kay dili ni siya manubo og dagko. So mo nang kwaon pud namo, mga master, kay nindot pud siya sa sinabawan. Or tinuwa nga sinulan diri, dako-dako nga tiki-tiki, mga master, atong gitirahan og naigo sad. So sayo na kinaigo ni mga isda, mga master. Kay taas man siya niya atong sapang kay daghan man og uhas.
Karon nga mga month, mga master, kay nanggawas na sad ni ang pasayan diri sa bato. So lisod kay siya ig-on, mga master, kay dili man gani sila mopilit sa bato, nagkapaw ra man sila. Kaya lisod kay dili mapatong ilang lawas nga ato sa pangon or kiayon siya, mga master. So akong gidala diri, mga master, kay sapang hanggang NG o sapang or saganga hanggang NG, mga master, kay kaning gitawag niya kiay mao sad nimong gamiton kung manama mi, mga master. Dugay-dugay na sad mi wala ka panama, mga master, no? Wala mi kalugar siya sige panama, master, pero dili ta makauban. So dinhi nakapana siya og medyo dako-dako nga isda. Andira, mga master, ang usa sa atong pinaka-target nato nga panguhaon karong gabi una, kaning bat nga munang bat nga hanginan. Kay ganahan kay ko ani, mga master, sa kinilaw or kaning adobohon siya. Sa kinilaw din, mga master, mas maayo gyud nga inyo siyang pakuratan sa init tubig or labuhoan gamay kay para mawaan na iyang mga harat-hat. Then butangan nimo suka, lamasan, lami jud kay siya kanon, mga master, labi na kung mo'y bahaw nga mais. The best gyud siya ipares ang bat nga kinilaw, mga master. Og dinhi, mga master, kay nay nagpakita nga saang may nalang kay bisan inani ka gamay ang hunas, naa gyapon tay saang mga makita, mga master. So dugang-dugang na to sa flavor, pero sagad namo, mga master, basta magtuwa mi og sinul-an, dili na namo sa nag ginason ang ginason pagkaugma na. So dinhi, mga master, ingon si Inche nga nakapana kuno siya og dako kay nga lambay. Kato nga lambay kay nagluno, mga master, nagsapaw kuno to. So sayang kuno kay nakabuhi og nawa. So dinhi, mga master, kay nakasapang sa og isda. So tan-aw nato, mga master, kung unsa ni siyang isda. Pasayan day, mga master, no, sorry. Abi na ang isda na pud atong gi sapang diri, ang pasayan man day sa bato.
Dinhi, mga master, kay na nagpakita nga ito. So basta manuwa mo, mga master, wa gyud pili kung unsay kuwaon nato, no. Nindot yun basta mga ingon ani nga so panulo, mga master, kay kanang bisag unsa lang atong pwedeng makuha. Din pwede sad na sila masagol sa mga tinuwa. Ayaw lang sa kumpiyansa atong isda, mga master, kay perting laha ato. So dinhi kakita naglambay, mga master, duha ka buok, bayo ug laki. So gitarget nako, mga master, ang laki nya dapat maigo sad ang bayi para dili makadagan. So dinhi, mga master, akong gisiguro ang laki. So good size kay ni siya, mga master, no. Mao ni siya ang gitawag nga blue crab. Perting tambukan ni, mga master, pagkaon namo. So karon akong gipangita ang usa, mga master, katong bayi niya nga kauban. So dinhi, mga master, wala naman to kadagan, nalubog lang. So akong gihuwat nga motin-aw. Sa huwat-huwat ako patin-aw sa dagat, mga master, nakakita na sad ko og another saang, no. So kung manulo mo, mga master, dapat dako-dako yung sudlanan kay makakita mo mga inani kadak nga mga kilason. So dinhi ako itong gipangita ang usa ka lambay, mga master. Ako sang gibiyaan para mo tinaw-tinaw lang ko nagpalayo para dili ko mawa sa kung diin to dapitan na igo ganiha, mga master. So dinhi akong gitry og balik. So medyo nagtin-aw na, mga master. Nya na ko nakita nga medyo ning puti, feel nako nga murag pa akto sa lambay. So dira, mga master, akong gituhin, so patay na siya, mga master. Sigurado na sad ni. So dinhi sa amo, mga master, dili mi mo limit kung bayi ba or laki nga lambay kay puro buyag diri, mga master, wala man to man nagkuwang sa supply sa lambay diri. Sagad diri daghan man yung lambay, mga master, kay wala man gyud panagatan nga pang lambay. So makuha lang ni siya sa pukot by catch, mga master. So kami dili mi magsayang kung makakuha sa mig bayi nga lambay kay medyo naa pa gyud diri daghan nga lambay, mga master. Dinhi, mga master, akong gitawag si NG kung mao ba ni lambaya iyang nakita. Ingon siya nga dili kuno kay laki man to, nya kani nga lambay kay bayi. So akong gisapang, mga master, kay perting dako ani, dako pa ni sa nauna na akong nakuha nga lambay, mga master. Tambok pa gyud siya, mga master. So ingon si NG nga dili na mao daw, blue kuno tog color mo iyang gitan-aw. Dinhi akong gipapost si NG, mga master, kay pang thumbnails may na lang, dili na ta maluya og ukay-ukay. So proceed na pud mi sa unahan, mga master.
Dinhi nga area, mga master, bilib kay ko kay naay daghan nga mga dagko nga samok. So kato kong gisod kini karon lang, master, kay mao to'y gitawag nga buroy or kaning upside down bay tawag ato nga jellyfish. So muda ako ato, mga master, kay lami kay to sa tinuwa imong isagol mo kupusto siya, mga master, pero nindot kay siya. Dinhi kay namalhin na mig spot, mga master. Naa may gitawag diri nga puntod gamay o puntod dako. So ganiha dito mi sa puntod gamay. So karon ning proceed mi sa puntod dako kay daghan mo na no, daghan mi kauban. So mao tong ningadto mi nga sila si mama nasa diri ang mga master. Another saang na sad, mga master. So medyo bugat-bugat na kung sudlan ano. Napay mga bat nga dagko, napay mga saang. So ikatulo na ni nga saang, mga master, kung wa ko nasayop. Og dinhi nakapana si MG og isda na sad, mga master. So kaning bata kay swerte sa mga isda nga dagko. Tagsara ko kita isda nga dagko. Siya ubay-ubay ang makita nga isda nga dagko. So kani nga episode, mga master, daghan siya kuha ang isda nga medyo dagko. So tan-aw na to sa unahan. So dinhi akong gipana ang akong gisapang ang kaning tama, mga master, para dili makasud ngadto sa buho. So ingani gani man, mga master, maglisod man ko og hakop kay nanggoy ang kamera. So ako na lang sa pangon niya ako ipakahakop ng NG. Another bat mo na nga po, mga master, goods na kayo ni. Dinhi, mga master, ni nagpahipi nga danggit. So atong gipana kay anad kayo or atong gisapang. Nya nakabuhi diri, mga master, naluya jud ko pangita, perting saya nga gyud. Dinhi, mga master, kay nakakita ta og ambang, mga master, no? So another ni siya sa klase nga sa seaweeds ni siya nga klase, mga master, lami kini siya kilawon. Another bat mo lang na pod, mga master. So kaning bat mo lang, mga master, basta sakto lang sa paglimpyo, sakto lang sa lamas, lami gyud siya kilawon.
Og dinhi nakakita ko is kinason nga bulalo, mga master. So dad-on ko ni siya, mga master, sad kay bantok ni siya unod. Medyo dili lang kayo nindot yung lasa sa unod pero good. Dinhi, mga master, kay nakasapang ko og silay. Idlas kay, mga master. So akong gitruhan. Pero dili na siya kadagan, mga master, kay nasamdan naman. So nagtuyok lang siya diri ah. Wala na yun ako punita, mga master, no? Pero nahandok mong duko, mga master, kay may tuyo man sa akong tubangan. So dinhi wala na ko kagwanta, mga master, ako nang gisikop. Idlas gyapon, mga master, bisag kaning may samad na siya. So akong gipana og otro or gisapang nako og otro diri, mga master. Di gyapon maigo. Bintaha gani kay nara siya sa mabaw na hubsan, mga master, no. So dili na siya kalayo.
Anong? Pati chicken dili. Mga pa dito. Kay naibuho no.
Og dinhi nagsugod na og pamungko ang mga tama, mga master, kay ninglihok naman ang taobon. So gihakop ni NG, mga master, wala na ako sa panga kay medyo dili man siya dako. Medium size na siya pero lami kay ni siya isagol na po sa atong tinuwa sa kaning sinulan, mga master. Musamot og kalami ang sabaw jud sa sinulan, mga master, the best gyud siya. Basta mga sinulan nga seafood sa atong sinabuan nga or tuwaon, mga master.
Dinhi another danggit na pud ang nagpahipi, mga master. So dili ta ni palapason kay perting dako dako ni siya nga size, mga master. Paksit na sa nagong tinuwa ni. So diri sa MJ, mga master, kay nanawag kay naka pana na kuno siya og isda. So mao ni akong ingon, mga master, no. Dali ra kay kita ni mata og isda nga dagko. So lupit ang tawag ani, mga master, or triple tail wrasse, mga master. Sa gamay ra niya nga limaw gi nakit-an or gipana. Pinagdapa gyud siya og bat mo ng mga master. Ah, perting nindota. Murag na daghanan na to rong bat mo ng mga master, no. Pero sige lang, kutob sa makaya og da. So dinhi, mga master, diha na po ko'y gisapang. So wala klaro na to kung sa itong isda, mga master, pero murag danggit man to siya. Dira, mga master, ang kaning dunsol, no, mao siya mga itlog. So dinhi kaning unsa kani siya nga mao ba ning itlog sa saang, mga master, or itlog atong unsa to nga klase nga kinason, nakalimot ko sa tawag ato. Dira, mga master, nakapana na pud ta or nakasapang na pud ta. Another danggit na sad. Basta anhi nga spot, mga master, makaubay-ubay jud ka og kuha og danggit. So dinhi another isda nga dako na pud ang napana ni MJ, mga master. Same ganiya pero medyo mas dako ni. Lupit gihapon iyang napana, mga master. Mo na kong giingon sa inyo, mga master, nga swerte kani bata sa mano kay dagko ang isda ang makitaan. Og dinhi, mga master, nakakita na pud tagabukan. So ay kon mo kumpiyansa ani nga klase sa kinason, mga master, kay naa ni siya poison or la sa iyahang tumoy. So dili na to kumpiyansaan. Dinhi, mga master, nakabudyak na sad ko diri og tama. So dili siya kay dako. Ako lang gidukdok para dali ra siya mamatay. Tama na sa diri, mga master. Basta ingon ani nga padung nga taob, mga master, manggawas na niyang tama. Ubay-ubay akong nakuha diri nga tama, mga master, or among nakuha diri na sa mga napo kapin siguro. Nya sa kang mama sa dagko pud nga tama iyang nakitaan. So dinhi, mga master, nagplano na ko nga ang akong sudlanan akong ibalhin ngadto sa akong mga kuha ngadto sa akong mama. So dinhi nagtawag na pud si NG, mga master. Kay nakapana kuno siya dako kaya nga isda. So ingon siya, mga master, mulmul kuno. So pagtan-aw nako, dili mulmul, mga master, kaning pakol. Perting gahi akwaon, mga master, kay namin siya tunok nga mutukod sa bato. So naluya mi ana og kuha, mga master.
Ako ang gihandos ko no. No? No?
Okay na, napi ko. Oh, awa na ko.
Amo yung gitabangan, mga master, kadugayan ming gawas gyud intawon. Paksit daw kuno ni sa sinugba unya kuno, mga master, ingon si MJ. So mo ni kong ingon sa inyo, mga master, nga swerte ni bataan sa dagkong isda. Ako wala jud kay ko kitag dagkong isda. Pero siya ikatulo na niya nga isda, mga master, nga dako. Another danggit na sa diri, mga master. So dinhi tamaan na pod, mga master. Wala gyud nato palampasan ni mga tamaan, mga master, kay dugang-dugangan sa katamis atong sabaw. So dinhi akong gipunit kay nangahug naman. Unya nangaputol ng gaway, mga master, tungod sa kadako sa atoang sagangat or sapang. So dinhi, mga master, nakakita na sa kong tama ug akong gipunit diretso. Pero sayang gani, mga master, kay pag lamba nako nisod sa bato. Another bat mo na pod, mga master. So karon murag nang stop ako diri dapita, mga master, kay bugat-bugat na ako ang asudlanan. So dinhi murag amo na lang ipamunit ang tama, mga master, kay nagsunod-sunod naman og panggawas. Pero kani murag nasayang to kay nisuod man to sa bato paglapdos nako. Okay, another dang sagoksok na pod, mga master. Konforme lang gid mo makuha ni mga master, no? Mao gyud gitawag nga literal nga assorted seafood gyud, mga master. Another tama na pod akong gipunit ang nakita to ni mama, mga master. Mo na nakita ni mama nga tama, master, perting dako ah. So mga bidhan ni mga master. Nya ingon sa mama nga napay usa dito, so akong gipakuptan sa iya, mga master. Ayun ko kupti ni kay ako ra ni hakpon ang usa. So dinhi, mga master, kay akong gihakop.
Og nara, dako sad siya, mga master. Ingon si mama kay ang usa kuno dito kay katulo na niya nga dako nga nakita, iya ra kunong gitigbas. So ako ana, mga master, di ko motigbas kay basta ingon na imo gyud siguro og hakop aron dili makasud sa buho niya, mga master.
Ini sa battery imong spot ha? Ini mo sa battery na.
Paingon na mi uli ni, mga master, kay medyo puno-puno na mo sudlanan. Unya may nagdangara nga dako kayo nga uwanon. So dinhi punit-punit ko ni mga bat nga dili na kay dagko. Wala na ko atong large size gid, mga master, kay medyo mubugat gyud ang sudlanan. So dinhi ang mga gagmay-gagmay na akong gipamunit. Nakakita po ko diri sa ang mga master. So goods na ang pauli, mga master, pero bugat-bugat na akong sudlanan ani. Another na pud nga bat, mga master. Oh, I mean wala na di ko nagdagsot kaning daghan ani, mga master, kay akong gibalhin sa akong mama. So mao ni tanan among kuha, mga master. So dinhi lang ko to batong adventure, mga master. Daghan kaayo salamat sa pagsuporta o pagtan-aw, mga master, no. So I hope na namo sa safe nga kabutang, mga master.
Ah, pila na ko
Nya I hope good health mong tanan. O daghan kaayo salamat, mga master.
Adubuhan ang bata.
God bless sa atoang tanan.
Kuha na kuha na kuha ay nang iyang murag kuan ba na siya nga puti. Okay ba? Ito ito, nanay danggit.